Tatlumpu't limang individual at organisasyon ang ginawaran ng Diamond Awards ng Pampanga Press Club o P P C sa Royce Hotel and Casino Clark nitong Sabado, November twenty-three. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng kanilang ikapitumput limang founding anniversary.
Malaking bagay po na may kakampi tayo na sa gobyerno, sa private sector, na tumutulong sa atin sa pagtulak ng uh, kalayaan para sa pamamahayag.
Ang mga katangi-tanging leader at community partner na nakatanggap ng recognition ay mula sa larangan ng religion, governance, business, education at iba pa. Isa sa P P C Diamond Awardees ang namayapang founder ng Laus Group of Companies at C L T V thirty-six na si Levi P. Laus para sa kanyang pagsusulong ng countryside development. Gayon din si Maria Teresa Laus para sa kanyang charitable works. Ang kanilang mga parangal ay tinanggap ni C L T V thirty-six President Sonia P. Soto. Nakatanggap din ng plaques of recognition ng partners ng P P C sa pagsusulong ng press freedom. Samantala sa loob ng pitumpu't limang taon, patuloy daw ang mga miyembro ng P P C sa paghahatid ng balita at impormasyon ukol sa iba't ibang mahalagang issue.
Ang Pampanga Press Club ay nandoon sa lahat ng tagumpay at maging mga hamon sa ating sosyedad. Ano? Nakita natin ang mga iba't ibang mga pagsubok, mga natural disasters, man-made disasters, economic uh, and political upheavals, and now witness na sundan po yan ng P P C na isulat, na ilathala, at ganoon din naman yung mga tagumpay ng ating bayan. Of course, uh, marami po yan. Uh, unang-una na dyan kung paano po tayo nakabangon muli at bumabangon kapag tayo po ay nakakaranas ng uh, delubyo.
Yes, there are several. Uh, mountain of it. As a matter of fact, uh, uh, the Press Club helped shape the political history, not only of Pampanga, not only of Angeles City, but the whole of Central Luzon.
May mensahe naman ang P P C para sa gusto maging mamamahayag.
Ituloy nyo lamang po ito. Mag-sanay uh, lang po tayo ng konti at importante po ang prinsipyo, ang integridad, ang kredibilidad, kredibilidad bilang mamamahayag. At uh, it may not be a good paying job, pero napakaganda pong alalahanin na ang isang periodista, manunulat, media ay nakakatulong sa bayan sa, sa pamamagitan ng mga artikulo, sa pamamagitan ng mga anunsyo, binobroadcast. So, yan po ay malaking impact sa ating komunidad.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.